Today guys ay magpapakabit tayo ng ating bagong bore gasket kasi yung motor natin ay nagtatagas siya. So yan guys, dito banda yung naglilik na ano guys, langis dito sa ating bore gasket. So as you can see, medyo mabasa-basa yung parte na yan kasi dyan naglilik yung langis natin. So even though hindi naman siya malala, pero papalitan na natin ng bagong bore gasket. So ang kasukat na bore gasket para sa ating Rusi Flash ay pang T M X Supremo na one fifty or pang C R F na bore gasket. So ngayon guys, ay nandito tayo sa shop ni Kuya Abner and actually kakarating pa lang niya.
Ang storya pala ng motor natin bakit bumigay yung kanyang bore gasket ay nang dahil sobrang pag-aalaga. Nililinis ko kasi yung motor ko every time na makita ko siyang marumi at ayun, bumigay katagalan yung kanyang bore gasket. So habang tinatanggal namin ng mga pyesa ay medyo nahirapan kami dito sa may injector na banda kasi ang sobrang sikip ng tornilyo. Pero nung matanggal na namin lahat ay meron kaming na-discover sa kanyang socket kasi sunog, and ang dahilan pala nito ay yung pilit nating ini-start kahit low bat na yung ating battery. Pero madali lang naman itong solusyonan, lagyan nyo lang ng grasa para hindi na tuluyang masunog yung ating mga wiring. And after so many attempts guys, ay ayaw talaga matanggal yung kanyang cylinder head kasi bumabangga sa chassis. At ayun, nakapag-decide na lang kami na ibababa na lang yung makina. Sa loob ng tatlong taon guys, ito ang kondisyon ng ating makina, and as you can see, maganda naman talaga yung sunog, kulay brown, so indication niya na maganda yung ating air and fuel mixture. And ito yung mga tornilyo at mga parts na tinanggal galing sa ating motor, and I don't know kung ma-memorize pa ba yan ni Kuya, pero syempre mekaniko siya, kaya niya yan. And ito yung part na papalitan natin, itong bore gasket na ito. So mukhang fresh pa siya tignan pero sira na yan guys at kailangan na nating palitan. So dito guys banda, parang kinatay na yung ating motor, and as you can see, yung piston natin ay tinaas muna ni Kuya kasi sabi niya mamaya ay lilinisin niya yan. Sabi niya ika-carbonize na daw. So ang process ng pagka-carbonize, basically tanggalin yung mga carbon deposits na namuo sa ating motor para naman maging optimal ulit yung performance ng ating motor sa matagal na panahon. Kasi imagine three years na siya, so marami na talagang mga carbon deposits na namuo. Pero maiiwasan nyo naman yung mga ra-, maraming carbon deposits pag nilagyan nyo yung motor nyo ng carbon cleaner. So basically, ang application ng carbon cleaner ay i-full tank nyo yung motor niyo, then lagyan nyo ng carbon cleaner. So siya na yung kusang maglilinis ng mga carbon deposit sa ating motor. So dito sa shop ni Kuya, of course, marami talagang uh, nakapila. Tayo yung inuna ni Kuya kasi nga tayo yung unang dumating dito. And of course, suki na rin tayo ni Kuya kasi every time na merong nararamdaman na hindi maganda yung motor natin ay dito talaga natin dinadala, lalo na pag hindi natin kayang i-D I Y. Pero yung mga valve clearance, mga konting problema lang ay kaya naman nating solusyonan. Pero kagaya ng uh, problema na ito, of, of course, kailangan talaga natin ng tunay na mekaniko kasi tayo guys ay siraniko. So pag tayo yung gumawa, baka marami pang problema. So as you can see guys, itong ating engine ay malaki na yung kanyang base or butas ng kanyang base. Kaya every time, let's say for example, kung balak nyo magpalit ng malaking bore, ayan, so pwede na siya guys. Hindi nyo na kailangan pang palakihan yung butas kasi plug and play na siya.
Dito guys ay malapit na palang matapos yung ginagawa sa ating motor at ang ginagawa ni Kuya ay kinarbonize na lang yung ating engine. So bakit kailangan bang i-carbonize? So kailangan natin i-carbonize yung ating engine para matanggal yung mga carbon deposits na namuo sa loob ng ating makina. Kasi ito yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng tinatawag na loss compression. Pag dumami kasi yung mga carbon deposits sa ating engine ay posibleng bumara ito sa loob ng ating engine at magkaroon ng loss compression. Pagka nagkaroon ng loss compression yung ating motor ay mahirap na siyang paandarin. That is why kailangan natin tanggalin yung mga carbon deposits at makukuha lang siya sa process na tinatawag na carbonize or carbon cleaning basically. And as you can see guys, malinis na ulit.
And pwede na siyang gamitin sa susunod na tatlong taon. So ayan guys, tips ko lang sa inyo, pag nagpagawa kayo ng motor guys, ay syempre doon kayo magpagawa sa trusted ninyo na mekaniko para wala na kayong aalahanin na baka hindi magaling yung mekaniko, baka hindi maganda yung pagkagawa, baka merong uh, nakalimutang ikabit, so mga ganyang aalahanin. So syempre para mawala yan, mawala yung duda ninyo, doon kayo magpagawa sa trusted ninyo na mekaniko para syempre satisfied kayo sa gawa. So dito naman ever since nagkaroon ako ng motor ay siya talaga yung mekaniko ko at gumagawa sa bawat sira ng aking motor na hindi ko kayang gawin. And syempre kampante naman ako ever since, kahit anong gawin niya, kahit baklasin, ikabit niya, kampante naman ako na kaya niya yung gawin. So ganyan talaga, doon kayo magpagawa sa trusted ninyo na mekaniko. Pero syempre magaling na mekaniko kasi hindi naman lahat ng mekaniko same yung kanilang uh, proficiency. Mayroong mga mekaniko na hindi gaanong magaling. Basta kayo na bahala, doon kayo magpagawa sa trusted ninyo na mekaniko. Kasi ako na-experience ko na yan isang beses nung nagpagawa ako ng brake ko sa harap and then yung uh, basahan na pinunas niya sa nag-spill na brake fluid ay pinunas niya sa cover ko. So ang nangyari, yung cover ko ay nanilaw kasi corrosive yung brake fluid. So yun yung experience ko na malala. Kaya hindi na ako nagpapagawa ng mga ganong bagay sa hindi ko trusted na mekaniko kasi instead na masolve yung problem ay nagkaroon ng bagong problema. Of course, nasolve yung isang problema, so meron na namang isang problema. Imagine, brake lang yung pinagawa ko and nagkaroon pa ng problema yung cover ko kasi nagkaroon ng mantsa galing sa brake fluid. Ayan guys, so dito banda, uh, ibinalik na ni Kul-, uh, nila ni Kuya yung aking makina and we are ninety percent done. So excited na ako guys kasi wala nang problema yung motor, wala na akong aalahanin every morning. So yun lang guys. See you sa mga susunod kong video. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa ating video para naman updated kayo sa mga susunod kong upload. Pshhh!